Naipakulong ko ang asawa ko ng dahil sa pambababae niya at nitong huli ay meron akong matibay na ebidensya dahil nahuli ko sila sa mismong bahay pa namin. Ilang beses nakiusap sa akin ang pamilya niya pero nagmatigas ako dahil gusto ko siyang maturuan ng aral pero hindi naman kami naghiwalay. Alam kong bukal din sa kalooban ng asawa ko na makulong siya dahil tinanggap niya sa sarili niya ang mga resulta ng maling nagawa niya. Ilang beses ko din siyang dinalaw habang nakakulong pa siya pero ang inaalala ko ay posible pa kayang maayos ang sinira niyang pamilya namin. Dahil ang inaalala ko ay baka sumama na siya sa babae niya paglabas niya ng bilangguan dahil ang sabi ng pamilya niya ay wala daw nakukulong ng dalawang beses sa iisang kaso lang. Ang ibig nilang sabihin ay paglaya ng asawa ko at sumama na siya sa babae niya ay hindi ko na siya maaaring kasuhan. Kaya gusto ko sana na paglaya niya ay buuin na lang namin ang nasira naming pamilya. Pati pamilya ng asawa ko ngayon ay naging kalabang ko na at itinakwil na rin nila ang mga anak namin. Kaya minsan ay iniisip ko kung nasa tama pa ba ang pag-iisip ko dahil pagkatapos kong ipakulong ang asawa ko ay umaasa pa rin ako na magkaayos kami. Sobrang daling gumawa ng desisyon kapag galit ka pero kapag humupa na ay pagsisisihan mo talaga.